I couldn't be in rooms alone, any enclosed space. So because I had this feeling like I'm gonna die. There's something in here that's gonna kill me. Like it felt like the devil was in my room. I'm going to die.
Dahil sa yaya mo?
Because of my yaya. I only got over this fear when I was around 14 years old, 15 years old.
Why will she lock you inside confined spaces?
Yeah. Yes, so one thing was sometimes if I was supposedly bad or anything like that, or if I was crying or anything, to try and get me to stop. Maybe I'm not a good person. Maybe I don't deserve to be happy. Maybe I don't deserve this.
Si Emmanuel Hung Atienza o mas kilala bilang Emman ay anak ng kilalang TV personality na si Kuya Kim Atienza at ng Taiwanese businesswoman na si Felicia Hung. Lumaki siya sa isang pamilyang may maganda at maayos na buhay. Ang kanyang ama ay dating politiko at host sa telebisyon, habang ang kanyang ina naman ay nagtapos bilang cum laude sa business management at nagtayo ng sariling paaralan. Sa unang tingin, parang perpekto ang buhay ni Emman, pero sa likod ng masayang imahe ng kanilang pamilya ay may nangyayari palang hindi alam ng karamihan. Ngunit ano nga ba ang karanasan ni Emman noong bata pa siya na halos hindi niya makalimutan at nagdulot ng matinding takot sa kanya? Tara, alamin natin ang totoong pinagdaanan niya. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong bata pa si Emman, madalas siyang naiiwan sa pangangalaga ng kanyang yaya dahil abala sa trabaho ang kanyang mga magulang. Katulad ng ibang bata, masayahin at maingay siya. Ngunit hindi niya alam na ang pagiging masigla niya ang magiging dahilan ng paulit-ulit na pananakit sa kanya. Ayon sa mga ulat, nakaranas siya ng pisikal at verbal na pang-aabuso mula sa mismong taong dapat nag-aalaga sa kanya. Tinatawag daw siyang walang silbi, gunggong at walang kwenta. Imbes na alagaan, pinaparamdam sa kanya na wala siyang halaga. Kapag umiiyak o nag-iingay si Emman, may kakaibang parusa raw na ginagawa ang kanyang yaya. Kinukulong daw siya sa loob ng cabinet kasama ang paborito niyang stuffed toy. Ginagawa pa itong panakot sa kanya. Bago siya ikulong, sinasabi ng yaya niya kung paano siya sasaktan, kaya bawat pagkakataon ay may kasamang takot at kaba para kay Emman. Dahil dito, lumaki si Emman na takot maiwang mag-isa sa kwarto. Naniniwala siyang may mananakit o papatay sa kanya kapag nagkamali siya. Kahit sa pagtulog, hindi siya nakaramdam ng ginhawa. Dahil sa matinding takot, pinatabihan niya ang kanyang yaya tuwing gabi. Pero kahit ganoon, sinasampal pa rin siya kapag gumalaw o nagpalit lang ng posisyon habang natutulog. Araw-araw, umiikot ang buhay niya sa takot at pangamba. Isang batang dapat ay naglalaro lang pero napuno ng trauma ang kanyang pagkabata.
Bukod sa pananakit, sinabi rin ni Emman na ipinakita sa kanya ng yaya ang mga bagay na hindi dapat makita ng isang bata. Maaga raw siyang na-expose sa mga maselang larawan at eksena na hindi akma para sa edad niya. Alam niyang mali ito, pero dahil bata pa siya, akala niya normal lang iyon. Hindi siya nagsumbong dahil inisip niyang ganito rin siguro ang ginagawa ng mga yaya sa ibang bata. Natigil lamang ang pang-aabuso nang biglang umalis ang yaya matapos magkasagutan ang mga magulang ni Emman. Akala ng lahat tapos na ang lahat ng problema. Pero isang araw sa paaralan, nabanggit ni Emman sa kanyang guro ang mga ginagawa ng yaya sa kanya. Dito lang nalaman ng kanyang mga magulang ang totoong pinagdaanan niya. Lubos silang nagulat at nalungkot sa nangyari. Hindi man malinaw kung ano ang naging kapalaran ng yaya, pero malinaw na naiwan sa isipan ni Emman ang matinding takot at sakit na dulot nito. Sa edad na 5, nagsimula nang sumailalim si Emman sa therapy para matulungan siyang maintindihan ang mga nangyari sa kanya noong bata pa siya. Sa tulong ng mga therapist, unti-unti niyang natutunan kung alin ang tama at mali at kung ano ang normal at hindi sa isang bata. Sa paglipas ng panahon, nagsimula na rin niyang sabihin sa kanyang mga magulang ang mga masasamang karanasan na tinago niya noon. Dito niya lang naintindihan na hindi pala tama ang mga ginawa ng yaya sa kanya. Sa edad na 12, doon niya naramdaman ang unti-unting paghilom ng kanyang damdamin. Natutunan niyang harapin ang takot na maiwang mag-isa sa kwarto at unti-unti niyang binuksan ang sarili sa tulong ng mga taong handang umintindi sa kanya. Pero hindi dito natapos ang mga pagsubok ni Emman. Dahil habang nasa high school siya, ay muli siyang sinubok ng buhay. Nakaranas siya ng pambubuli at panloloko mula sa kanyang mga kaklase. Isang araw, nakilala niya ang isang lalaking nagustuhan niya. Akala niya ay totoo ang nararamdaman nito, pero ginamit lang pala siya. Niloko siya ng lalaking ito para makuha ang kanyang pribadong larawan. Pagkatapos nito, ipinadala ng lalaki ang mga larawan sa isang group chat na may higit 50 estudyante. Nang malaman ito ni Emman sa pamamagitan ng isang kaibigan, para bang natulala siya at hindi agad nakaramdam ng emosyon. Ayon sa mga eksperto, normal itong reaksyon ng katawan kapag sobra ang stress o sakit na nararanasan. Pero sa katagalan, nagdudulot ito ng epekto sa emosyon at sa paraan ng paghaharap sa problema. Sa halip na intindihin, marami pa ring tao ang humusga sa kanya. Maging ang ilang kaibigan niya ay lumayo at nilait siya. Tinawag siyang iba't ibang pangalan at pinagtawanan sa halip na tulungan. Sa huli, napagod siya sa pagtitiis at nagpasyang tanggapin na lang ito. Ginawa niyang cool kid ang kanyang imahe para matanggap lang ng iba. Naging mas outgoing siya, mahilig sa party at madalas manlibre ng mga kasama. Pero sa likod ng mga ngiti at tawanan, tahimik pa rin siyang nasasaktan.
Kahit nahirapan siya sa emosyonal na aspeto ng buhay, hindi naman niya napabayaan ang pag-aaral. Nag-aral siya ng elementarya sa Chinese International School Manila at lumipat sa International School Manila para sa high school. Dahil sa environment na English-speaking, naging sanay si Emman sa wikang ito. Maging sa bahay nila, English din ang madalas na gamit dahil hindi raw fluent sa Tagalog ang kanyang ina. Tanging ang kanyang ama lang ang mahusay dito. Kilala si Emman bilang masayahin, malikhain at palakaibigan. Mahilig siya sa arts tulad ng painting at photography. Naging aktibo rin siya sa sports gaya ng swimming, ballet, gymnastics, rock climbing at iba pang outdoor activities. May hilig din siya sa fashion kaya sumabak siya sa modeling workshops tulad ng Farah Models Philippines at Coco Root Model Camp sa New York. Taong 2022 nang una siyang lumabas bilang modelo sa Bench Fashion Week at dito nagsimulang makilala ang kanyang pangalan sa industriya. Pagkatapos niyang magtapos ng high school, napag-isipan niyang gamitin ang social media bilang paraan ng pagpapahayag ng sarili. Dito niya nakita ang halaga ng kanyang boses. Sa TikTok, nagsimula siyang gumawa ng mga video tungkol sa lifestyle, fashion at mental health. Habang mas dumarami ang nakikinig sa kanya, mas lumalim rin ang kanyang dahilan para magpatuloy. Aniya, natutunan niyang pahalagahan ang kanyang sarili at nakita kung ano ang maibabahagi niya sa mundo. Dahil sa kanyang mga karanasan, itinayo niya noong 2022 ang Mentality Manila, isang programang nakatuon sa kabataan at layuning alisin ang takot at hiya sa usaping mental health. Gamit ang kanyang plataporma, ginamit ni Emman ang kanyang boses para hikayatin ang iba na huwag matakot magpatingin, magsalita at maghilom. Kasabay ng pagdami ng kanyang mga followers ay ang pagdami rin ng mga haters at bashers. Tulad ng payo ng kanyang ama, tinuruan siya na huwag masyadong magpaapekto sa mga komento ng ibang tao. Hindi raw niya makokontrol ang opinyon ng publiko, pero kaya niyang kontrolin kung paano niya ito tatanggapin at imamanage. Kaya naman pinilit niyang maging matatag at ipagpatuloy lang ang mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Noong 2024, nakisali si Emman at ang ilan sa kanyang mga kaibigan sa nauusong Guess the Bill Challenge sa isang mamahaling restaurant. Nagkatuwaan lang daw sila habang hinuhulaan kung magkano ang bill at ang makakatama ay siyang magbabayad. Pero nang ma-upload ito sa social media, agad itong nag-viral, hindi dahil sa saya ng video, kundi dahil sa kontrobersya. Marami ang nagsabing tone deaf ito o hindi sensitibo, lalo na't maraming Pilipino ang nahihirapan sa pera. Tinawag pa siyang Nepo Baby at muling nabuksan ang usapan tungkol sa yaman ng pamilya Atienza.
Dahil sa mga batikos, muling nakaramdam si Emman ng lungkot at pagkabigla. Pero sa pagkakataong ito, mas maayos na niyang hinarap ang issue. Sa kanyang paliwanag, sinabi niyang biruan lamang iyon at ang bill ay binayaran ng agency ng kanilang kaibigan. Dagdag pa niya, kung kaya nila itong bayaran, karapatan nila iyon dahil pinagtrabahuhan nila ang kanilang pera. Nilinaw rin niyang hindi niya ikinakailang lumaki sa may kayang pamilya, ngunit bawat isa sa kanila ay may sariling trabaho at hindi umaasa sa mga kamag-anak sa politika. Sa katunayan, ang kanyang ina raw ang tunay na breadwinner ng pamilya. Pero hindi doon nagtapos ang lahat. Pagdating ng 2025, muling binatikos si Emman matapos siyang magpahayag ng opinyon tungkol sa dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa kampanya nito laban sa GA. Dahil dito, nakatanggap siya ng libo-libong mapanirang komento sa TikTok at Instagram. Maraming nagsabi ng masasakit na salita at may ilan pang gumamit ng fake accounts para saktan siya emotionally. Ayon kay Emman, nagsimula siyang mag-post sa TikTok bilang paraan ng self-expression at para mapalakas ang kanyang loob sa harap ng publiko. Pero kalaunan, napansin niyang naaapektuhan na siya sa mga negatibong salita. Kaya nagpasiya siyang magpahinga muna sa social media upang makapagpahinga ang kanyang isipan at makaiwas sa mga toxic na komento. Ngunit noong Oktubre 22, 2025, isang malungkot na balita ang kumalat. Natagpuan siyang wala ng buhay sa kanilang tirahan sa Los Angeles, California. Maraming netizen at kaibigan ang nagpaabot ng pakikiramay, kabilang na ang mga dati niyang kritiko. Lahat ay nalungkot at nagsabing sana'y nakahanap na siya ng kapayapaan na matagal na niyang hinahanap. Paalala ito sa ating lahat na maging mabait sa isa't isa, lalo na online dahil hindi natin alam ang pinagdadaanan ng iba. Hanggang dito na lang ang ating kwento. Kayo, naranasan niyo na rin bang mapuno dahil sa mga masasakit na salita ng ibang tao online? Ibahagi niyo naman ang inyong opinyon sa comment section. Maraming salamat sa pakikinig at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa susunod na kwento.